Uh, ngayon, uh, adobo na naman yung lulutuin namin. Uh, kanina, linaga. Ayan, tapos na kaming kumain. Ngayon, mag magluluto kami ng adobo para mamayang tanghali.
Pasensya sa mga kapatid na Muslim.
Pasensya sa mga kapatid na Muslim, yung mga hindi kumakain ng baboy. Pasensya kayo ah, kasi kanya-kanya lang atong ano, kanya-kanyang pamahiin lang atan. Atoy nga handaan.
Kawatamom ano jo kun hini man auto eh tete.
Andon yung nagsa-sounds, andon. Guys, para mamaya to sa tanghalian, tanghalian mamaya.
Buhay Kanina binidyo mo sana yung nagagawa ng karne.
Ay, ganon.
Ang
Kasal to guys, kasal, kasal. Kagabi nagsimula, matatapos mamayang gabi, ay mamayang hapon. Oh? Shout out, hindi ko na video ang kanina, nagwaras ng ano, ng pagkain. Si konti pa lang yung tao ngayon, uh, mamayan mga alas nuwebe sigurado magdagdag saan ng mga tao. Shout out mo. Sino sina-shout out mo? Po, shout out mo. Shout out.
Mo yung mga kabayan mo mga Bisaya.
Shout out dyan sa mga kababayan nating Bisaya. Ayan, Waray, especially. Ni, doon, nahulog yung isa. Shout out sa inyo dyan.